Okay mga boss, may ginagawa tayong Kawasaki Barako one seven five, and then mga boss, halimbawa mga boss is nagtitipid tayo at bumibili tayo ng stator coil na replacement. So kadalasang issue sa stator coil na replacement mga boss is yung kanyang pulser, kasi pag kinabit mo yung pulser na kasama ng stator na replacement na binili mo is kadalasang issue is ayaw umandar. Ang isa sa dahilan mga boss is, so ito yung bagong pulser mga boss, and then ito yung kanyang original pulser mga boss. Ang isang dahilan nito mga boss is yung itong kanyang holder ng pulser at ang holder ng original na pulser ng barako is magkaiba po siya. Kung nakikita nyo yan, may guide yan. And then dito sa replacement is wala. At saka kung titingnan nyo, ayan, hindi siya straight. Hindi ito straight ang kanyang holder compare dito sa original. Ayan, so yan yung pinagkaiba niya. Kaya ang, ang kadalasang issue kapag kinabit natin is uh, hindi ito aabot dito sa kanyang trigger na bakal dito sa magneto. Kumbaga pag kinabit natin to sa cover ng barako is malayo ang posisyon nito. Malayo ang posisyon nito mga boss. Kaya ayaw magbigay ng kuryente. Yan, malayo. So ang gagawin natin mga boss, may sikreto kasi ito dito mga boss. Ah, nakikita ko sa YouTube, wala pa kasing gumagawa nito. So naisipan kong ibahagi sa inyo mga boss. So ang gagawin nyo lang mga boss is napakasimple. Itong kanyang holder na bakal ng pulser is matatanggal po yan mga boss. Pati rin itong kanyang original is matatanggal po yan. Ang gagawin lang natin is tatanggalin natin to, and then tatanggalin din natin ang bagong pulser, yung holder ng bagong pulser, and then ikakabit natin yung holder sa original na pulser para ikabit dito sa ating ipapalit na pulser mga boss. So ipapakita ko sa inyo mga boss kung paano baklasin ang holder ng pulser mga boss. So stay tuned lang mga boss ha.
A few moments later.
So ayan mga boss, uh, tatanggalin natin una itong original na pulser mga boss, itong kanyang original na holder ng pulser. So ito mga boss, itong side na to is clip lang to. Sikwatin nyo lang yan sa gilid at matatanggal na yan. Ayan. And then ito rin kanyang holder na metal. Meron pa rin siyang holder na metal mga boss. So maingay, pagpasensya nyo na mga boss. Tatanggalin nyo lang din yan mga boss. Sisikwatin nyo lang.
So ayan mga boss, natatanggal na natin. Yan. And then matatanggal nyo na itong kanyang holder ng pulser mga boss. Ayan. Sa ilalim nito mga boss is meron siyang magnet. Ayan. So natanggal na natin mga boss, no? And then meron itong magnet. So hindi nyo na lang kailangan na ikabit itong magnet. Yan na lang yan. Itong holder lang ang gagamitin natin para ikabit dito sa replacement na uh, pulser mga boss. So same procedure pa rin mga boss. Yan, sikwatin lang natin. Ayan. And then yung metal. Ayan mga boss. And then matatanggal na natin yan mga boss. Ayan. So ayan, kita nyo mga boss, natanggal na natin. And then ito yung ipapalit natin, yung original na holder ng pulser mga boss. So take note lang mga boss, meron po itong babawasan natin sa replacement na pulser mga boss. Kasi pag kinabit natin to diretso mga boss, ayan mga boss, kung nakikita nyo yan mga boss, ito is hindi siya lapat. Bakit uh, hindi siya lapat mga boss? Dahil po dito mga boss, oh, yung original pulser kasi niya mga boss is malalim yung guide dito mga boss. Ayan. Ayan, malalim to dito. Ayan, ito mababaw lang. Tingnan natin yung original. Ayan. So focus natin yung camera. Kita nyo mga boss. Ayan. Ayan. Malalim to dito mga boss. Ayan. Malalim yan. Compare sa replacement mga boss is mababaw lang. Ayan, kita nyo dito mga boss, mababaw lang siya. So ang gagawin natin mga boss is padadaanan lang natin to ng lagari ng ah, bakal mga boss. So tingnan nyo lang mga boss ha. Kita nyo mga boss, ito padadaanan lang natin ng lagari ng bakal mga boss.
A few moments later.
So ayan mga boss, kung nakikita nyo yan, malalim na yan. Ayan. So same na sila ng sa original mga boss. Ayan. So kapag kinabit natin itong natin tong holder ng original ng pulser mga boss is kasya na yan. Ayan. Ayan. Kung kanina nakikita nyo, uh, malaki pa yung awang dito. Ngayon is level na siya. Ayan. So ganyan lang mga boss ang diskarte natin kapag nagpapalit tayo ng bagong stator mga boss. Tatanggalin lang natin yung holder ng original ng pulser ng barako at kakabit natin sa replacement. Yung ibang mga mga boss is ang diskarte nila is tinatanggal nila yung original na tawag nito pulser and then uh, hihinangan nila dito. So pwede rin naman ang yun mga boss. Pero since ito mga boss is sira kasi itong kanyang pulser is bumili na lang ako ng bagong pulser mga boss para makatipid. Kasi pag bumili tayo ng buong stator mga boss is medyo malaki-laki yung presyo niya compare dito. So ito lang yung binili ko. And then at the same time mga boss is uh, ipo-full wave ko na lang din itong kanyang stator mga boss para maganda yung kanyang charging system mga boss.